Islay Erika, unbreakable fire. Burning through
Islay Erika!
Nakailang laban pa lamang si IslayErikaBomogao ay may humamon na sa kanya na isang Japanese kickboxing champion. Patunay lamang na nagkakaroon na rin siya ng pangalan sa OneChampionship kahit nakatatlong laban pa lamang siya. Sa katunayan ay tila siya na ngayon ang sumusunod sa yapak na kasikatan ni Stamp Fairtex sa larangan ng Muay Thai. Sa huling laban niya nga ay siya ang naging crowd favorite hindi lamang ng mga Pilipino kundi pati na rin ng mga Thai fans na nanood sa Lumpini Stadium sa Thailand. Bago pa man lumaban si Misaki sa parehong event ay nabanggit na niya na gusto niyang labanan si Islay Erika. Si Misaki ay isang kickboxing champion sa Japan. Kakatapos lamang ng laban niya kontra kay Ran Longshu ng China kung saan nanalo siya via unanimous decision. Pero nang tanungin ni Nick Atkins si Misaki, sinabi nito na kasalukuyang nasa laban si Islay Erika laban kay Nerea Rubio kaya kung sino ang mananalo sa kanila ay yon ang lalabanan niya. Pagkatapos manalo si Islay Erika via knockout ay tinanong din siya ni Atkins tungkol sa hamon sa kanya ni Misaki. Ang sagot naman ni Islay Erika, kung gusto raw siyang labanan ni Misaki ay magharap sila sa larangan ng Muay Thai. Pero dagdag niya na desisyon na raw ito ng OneChampionship. Kung ibibigay sa kanya ang laban kay Misaki ay paghahandaan niya raw ito.
Pero iginiit niyang sa Muay Thai sila maglaban.
Abangan na lang natin kung ano ang mga susunod na mangyayari.
Yeah, I did expect a lot of Thai fans to cheer for me. I also saw some Filipino fans out there, and I'm really thankful. They're the ones who pump me up. They're the ones who keep me going, and I'd like to thank all of them.
Islay Erika, unbreakable fire. Higher, torch of the brave, climbing higher. Muay Thai soul, battle born, a fighting legend proudly sworn. Light up the ring, let the whole world see.